Kung nais mong magbukas ng demo account sa IQOption, nasa tamang lugar ka. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng account, gamitin ang platform, at samantalahin ang isang trade na walang panganib. Sa paglalarawan, makikita mo ang isang link sa broker at isang espesyal na code para sa ating mga manonood. Magsimula na tayo. Ang pagbubukas ng isang account ay napakasimple. I-click lamang ang link sa paglalarawan upang pumunta sa website ng broker. Pagkatapos ay ilagay ang iyong email address at password. Kumpirmahin sa pamamagitan ng pagpindot sa button at iyon na automatiko kang maridirect sa trading platform. Kung nais mong samantalahin ang espesyal na alok, tandaan na buksan ang iyong account sa pamamagitan ng aming link. Kung wala ito, hindi mo magagawang i-claim ang risk-free trade. Upang simulan ang paggamit ng platform ng IQOption, piliin muna ang asset na nais mong i-trade. Maaaring ito ay isang pares ng pera, isang stock, isang cryptocurrency, o isang kalakal. Sunod, ayusin ang chart sa paraang pinakamadali mong basahin. Maaari mong i-adjust ang mga oras na interval, lumipat sa pagitan ng mga uri ng chart, at magdagdag ng mga technical na indicator tulad ng moving averages, RSI o MACD. Sa pamamagitan ng mga kasangkapang pangguhit, maaari ka ring pag-mark ng mga trend line o mga pangunahing support at resistance levels. Pagkatapos, itakda ang mga parameter ng kalakalan, ang halagang nais mong i-invest at ang expiration time ng opsyon. Kapag handa na ang iyong pagsusuri, piliin ang direksyon ng galaw ng presyo, pataas o pababa, at buksan ang kalakalan sa isang pindot lamang. Maaari mong subaybayan ang resulta ng real-time sa chart at kapag nag-expire ang opsyon, agad mong makikita ang kinalabasan ng iyong desisyon. Maaari mong subukan ang lahat ng ito ng libre sa isang demo account. At kung handa ka ng magdeposito, ganito ito gumagana. I-click ang berdeng button sa kanang itaas na sulok ng screen, piliin ang iyong paboritong paraan ng pagbabayad at ilagay ang halagang nais mong ideposito. Ang proseso ay mabilis at ligtas at karaniwan lalabas ang pondo sa iyong account sa loob ng ilang minuto. Kung nagparehistro ka sa pamamagitan ng aming link, maaari mo ring gamitin ang espesyal na code na ibinigay sa paglalarawan. Ito ay magbibigay sa iyo ng risk-free na kalakalan na nagkakahalaga ng hanggang $10 na isang magandang paraan upang makapagsimula. Pagkatapos gawin ang iyong deposito, magbukas ang kahit anong posisyon hanggang $10. Kung ang kalakalan ay magtatapos sa isang pagkalugi, automatikong ibabalik ng broker ang $10 sa iyong account. Sana nakatulong sa iyo ang video na ito. Kung oo, siguraduhin i-like ang video at mag-subscribe sa aking channel para hindi ka ma-miss ng anumang bagong nilalaman. Salamat sa panonood.